Kayo. Medyo maliit yung bahay nila. Ito yung tinitirhan nila.
Ay, galing po kayo sa ano?
Upo kayo dito.
Dito po, po po kayo.
Sige, okay maupo. Eh ba?
Galing po ba kayo sa premiere night?
Bakit?
Dinala niya ata yung red carpet. <laughs> Naka-carpet yung bahay niya eh.
<laughs> Nanay, ang asan po ang asawa ninyo?
Nandiyan po sa labas po.
Ano pong nangyari?
Eh, andyan lang po, nanonood din po sa Eat Bulaga po.
Ilang taon na po uli kayo?
seventy po.
seventy. Tapos,
Ilan po ang naging anak ninyo ni Mister?
Tatlo lang po.
Nasaan? Kasama niyo po ba dito sa bahay ninyo yung mga anak ninyo?
Yung isa lang po, yung dalawa may asawa po, yung isa nasa Bulacan po.
anong ginagawa sa Bulacan?
May asawa po siya, may isang, may anim na anak.
Tapos, may atip kayo dito. Ayan, may atip sila, oh. Sino po natutulog dyan?
Opo. Kasi, ay yung isang anak ko po na bunso ko, yung lalaki.
Kayong mag-asawa, saan kayo natutulog?
Dito lang po.
Ay, sorry po.
Naku, sorry. Ba't di, dito kayo natutulog?
Pinasok po namin yung sapatos po namin.
Opo.
Ano po ang pinagsasabi nyo rito?
Ay, yun lang pong kumot.
Hindi po ba kagaya nito, parang basa na itong inihigaan ninyo?
Eh,
Oo, hindi po banig lang.
di po. <laughs> Pasensya na po, ah.
O, hindi po. Kami po ang humingi ng pasensya sa inyo dahil tumuloy-tuloy na kami dito.
Opo.
Dito pa lang tinutulugan ninyo.
Opo.
Huwag po kayong mag-alala. Pag alis namin, yung anak nyo ililipat namin dito, doon na kayo sa taas.
Opo.
Okay lang po ba? <laughs>
Gusto nyo ba yon?
Ay, hindi na lang po. Dito lang po kami sa baba. Dito lang yung kapa- anak ko yung isang lalaki sa itaas.
Ba?
Pero po nung bagong taon na, nagsama-sama ba kayo ng mga anak ninyo?
Hindi po kasi sabi nila maliit yung bahay natin nanay eh. Kasi wala naman kami matutulugan doon sa bahay.
O hindi kayo inimbita ng mga anak ninyo doon sa kanila?
Oo, sana sa bahay nila.
Ay, hindi po. Kasi sabi nila gano'n, ma, ala, mano, ma, ano siya yung pamasahe.
Ano po yun? Pa?
Maano po sa pamasahe.
Pamasahe. Di sana,
Hmm.
Magkano ba pamasahe sa Bulacan?
mura lang.
Hindi ko lang po alam.
Wala pang dalawang daan ng pamasahe doon sa Bulacan.
Ah.
Wala pa namang immigration dyan.
<laughs> Ewan po.
Di sana sila na lang o sinundo na lang kayo rito para doon kayo nagsama-sama.
And ewan ko po sa kanila kung bakit na ano.
Ayaw nila dito?
Eh kasi po maliit nga po sa bahay, masikip. Kahit na gusto naman nila pumunta, wala naman silang anuhan.
Kung sa bagay, mag-asawa tapos anim na anak, marami-rami nga sila, Mayor.
Marami-rami. Pero kung ako, kung ako lang ha, kung sa akin lang ha, dapat doon tayo sa kanila magbagong uh, taon man lang.
Oo. Pero pwede pa naman, maraming oras pa naman, pwede kayong bumisita.
Opo.
Lalo ngayon eh, medyo <laughs> naswerte po kayo, meron kayong pamasahe
Opo.
Ay siguradong
papunta na Bulacan.
Nga po.
pupuntahan na kayo ng mga anak ninyo.
<laughs> Opo. <laughs> Yung isang anak ko nasa Pangasinan po, naka, doon na po sila tumira. Tapos yung isang anak ko nasa Bulacan.
Pag ganyan po bang nagkakaroon ng ganyang okasyon, nasama-sama yung pamilya, at kayo'y hindi kayo nakasama sa kanila, ano po ang nararamdaman nyo? Meron bang konting pagtatampo o nalulungkot kayo?
O, nalulungkot po ka.
Nalulungkot po. Minsan sabi ko, sa ba-, sa bagay na ano na, naunawaan ko na rin po kasi maliit lang po kasi talaga yung bahay namin. Kaya okay lang po kung, kung di naman po sila makapunta. Minsan sabi ko, nagtatampo din ako, hindi ako napupuntahan nila. Sabi ko, kahapon tumawag po yung anak ko.
Tumawag naman. Mabuti.
Tumawag po, tapos na, nanay sabi, Happy New Year, ah. Hindi na ako makapunta dyan sa bahay kasi ay, mas, marami rin po akong anak. Sabi niya gano'n. Sige, sabi ko nga gano'n. Tapos sabi ni ng anak ko, sino, sino nanay yung tumawag? Si, si ate mo. Sabi niya gano'n.
Alam mo kasi pag ganyan dumarating yung bagong taon o maghihiwalay ang taon o Pasko, ang pinakamasarap kasi yung sama-sama.
Oh, Mayor.
Kahit maliit lang o konti lang yung pagsasalu-saluhan natin, pero yung magulang mo, makapiling mo yun, ibang klase, iba yung pakiramdam. Kasi isang taon na naman ang lilipas, hindi natin alam. Wag naman sana magkasakit o anuman, hindi natin maalalayan o magabayan yung magulang natin.
Opo.
Paano pag nagkasakit kayo? Sasabihin nila, hindi kami makakapunta kasi wala kang pamasahe.
Ewan ko po sa kanya. Siguro gagawa po naman ng paraan para maka, makapunta. Tapos eh, siguro na lang po, pag gagawa rin sila ng paraan.
Ilang taon na po yung ano, pagsasama ninyo na, ah, ilang taon na kayong hindi nakakasama sila pag bagong taon?
Siguro mga tatlong taon na po.
Bah, malayo-malayo ba yung
Hmm. Huwag naman ganun, oo. Yan bang iyak ninyo ay iyak ng pagtatampo o may konting hinanakit o lungkot?
lungkot?
Minsan po, lungkot lang po kasi ano eh, nalulungkot din ako dahil hindi na kami nagkakasama-sama magka, mag-iina.
Tapos itong bunso ninyo, anong trabaho niya?
Ito, nan, nagtatricycle lang po.
Bali, asan yung bunso?
Sa taas po.
Oo, na nga, yung bunso kasi nila, Bossing, nandito sen, Boss Joey, medyo parang may sakit, nangangayayat eh.
Hmm. Ha?
Parang ang payat-payat ng bunso nila.
Nandyan ba?
Bakit?
Anong pangalan ba?
Anong, asan ba?
Si Johnny po.
Johnny!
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 Paring Johnny!
Johnny, halika!
Johnny. O
Mapate,
Johnny.
dahan-dahan, ha?
mapa-check up sa doktor kung uh, talaga nangangayayat yan. Baka may...
Oo, kasi kaila, kayo nga ang problema, Bossing. Wala na silang uh, pagkakakitaan, tapos may sakit pa si Johnny.
Hmm. Ano pangalan?
Halika.
Nangangayayat nga si Johnny, oh.
Sana si Johnny?
Oh, payat-payat na ni Johnny, oh.
Salbahe ka, Mayor.
Eh, ikaw, Johnny, kumusta naman ang buhay-buhay?
Nangangayayat ba?
Okey naman po kahit, ah, paminsan-minsan nakakaraos po kahit mahirap ang buhay.
Ikaw ba, Johnny, may asawa na?
Opo, meron po.
Paano mo inaalaga ng nanay mo? Ikaw na lang ata yung uh, medyo naaasahan nila sa inyong magkakapatid.
Bale sa pang araw-araw po na, ah, inaalagaan ko rin po sila na na di ko <laughs> di ko masabi.
Hindi, okay lang yan. Pero alam mo, ituloy mo lang yan. Kasi yan yung pinaka-obligasyon mo eh. Yung ikaw mag-alaga ng magulang. At ito naman nanay mo, nakita, nangangalakal pala sila. Magkano kinikita nyo sa pangalakal, Nay?
Minsan po nakaka pinakamalaki na po yung dalawang daan sa ano, minsan nakakadalawang ano lang kami ng a ng apo ko.
Mga ano-ano po ang mga hinahanap ninyong mga kinakalakal po ninyo dyan?
Yung mga plastic bottle lang po 'tsaka
Pumunta kayo doon sa lugar namin, daming plastic doon.
Opo, sige po.
Teka,
Iba naman yung mayor ata ang sinasabi mo eh.
Baka mga kapitbahay.
parang iba yung plastic na sinasabi mo.
Pasik battle, Mayor.
<laughs> Hindi, hindi. Kasi doon tinatapon na lang yung mga plastic, yung mga ano, bottle.
Ay, wag ganoon. Oo.
Yung mga ano, namumulot lang po ako ng plastic bottle.
Eh,
Minsan sabi nga ng ng kapitbahay ko, "Hindi ka nahihiya?" Ba't ako mahihiya kasi may mga apo akong pinapag-aral, eh.
Ikaw pa rin nagpapaaral doon sa mga apo, yung anak ni Johnny,
Opo, do'n sa hindi po, do'n po sa dalawa pong anak apo ko and opo, yung nasa
na nasa Bulacan. Oh, kayo nagpapaaral sa kanila para dalawin kayo rito at para dalhin kayo doon, hindi nila magawa.
Yun po yung nanay nung batang dalawa nasa Pangasinan po. Eh, hindi po sila makaano po ba may sakit po rin yung isang anak kong babae, si Aida.
Si Johnny, Johnny, ikaw ba hindi mo pinahihinto na si nanay at si tatay sa trabaho nila kasi medyo delikado na rin sa edad nila?
Pinapahinto ko na rin po kaya lang sila po talaga yung nagpupumilit na magtrabaho pa rin para
Anong pinapaalala mo lagi sa magulang mo? Dahil ikaw lang yun nandito.
Ah, pinapaalala ko pala araw-araw na mag-ingat na lang sila para ano, kung saka-sakali may mag-aalaga pa sa dala sa dalawang pamangkin ko na nandito na iniwan nung aking kapatid na may sakit po.
Ah, naiwan bali. Eh.
Ah, may sakit ba yung kapatid mo?
Ta- tapos ikaw may asawa ka.
Opo, bale nasa Naic, Cavite po.
Oh, bakit naman nandun?
Ah, dun po sila nag-New Year ng aking anak.
Ba't hindi ka sumama? Walang kasama si nanay.
Opo, eh.
Walang kasama si nanay kaya.
Kaya hindi siya sumama. Ikaw ba, nagtampo ka ba doon sa mga kapatid mo at hindi kayo man lang inaya yung mga magulang mo?
Medyo may tampo po pero naiintindihan ko na dahil dahil ang layo po ng lugar nila, eh.
O, minsan ganun talaga. Yung tampo nandyan yan. Pero minsan mas maganda kung iintindihin na lang natin. At yung nakaraos kayo sa isang taon, napakalaking blessing na rin na matatanggap natin. Kaya nanay, ito, baka ito na ang umpisa.
Opo, salamat po, ah, mala maraming maraming pong salamat sa Eat Bulaga po, ah.
Gusto nyo ba magtayo ng department store?
Para <laughs> meron kayo negosyo.
Wow.
<laughs> Pwede rin po.
O anong gusto mong sabihin sa mga anak nyo? Hindi nyo man lang sila nakasama ngayong bagong taon at nanonood mensahe.
Mensahe, mensahe, Nay.
Message na lang.
Uh, Aida, Aida, tsaka Glenda. Ano, nandito ako sa Eat Bulaga, ah, napili ako sa Sugod Bahay. Salamat, ah. Sana makapunta lag-, lagi kayo dito. Tsaka si Aida, kawawa naman nga kapatid mo nasa Pangasinan. Meron po isang siyang sakit eh. Kaya gusto ko saan lang puntahan siya, kaya lang wala akong man lang pamasahe papunta doon eh. Ito yung dalawa mong pamangkin, ang Glenda. Sasama ko sana sila pagka may pera ako.
Saan po ba sa Bulacan ito?
Yung San Jose po.
San Jose. Lapit lang.
Tapos yung, kasi po meron pa siyang anim na anak. Kaya marami siya. Sabi ng nanay, pasensya ka na, tumawag siya ng isang araw. Pasensya ka na nanay, hindi ako makapunta kasi sa dami ko ng anak eh. Sabi niya gano'n.
Yan ang pinakamahirap minsan nangyayari sa magulang. Pero yan yung sakripisyo eh. Yung unawain lagi, mahalin natin yung mga anak natin, at kayo naman magulang, napakadali nyo mag-adjust at umunawa sa kanila.
Siyempre, lalo na magulang.
At importante, malakas ang katawan ninyo. Kayo ba'y may sakit na?
Ay meron po yung ano po, high blood po. Minsan naatake po ako ng isang, nung mag-New Year po, natake na po na naman ako.
Okay lang po yun, Nay.
Ay, kasi naman, bumili pa kayo isang buong lechon.
Ay, hindi po.
<laughs>
Wala naman ako bibili ng isang buong lechon eh.
Ako rin po may high blood. Ang ginagawa ko po, ako ang umaatake po sa high blood.
Tapang, ang tapang, ang tapang.
Inuunahan ko na para talagang... Uh, opo.
Inuunahan mo na siya.
Eh, nakapagbigay na po kayo ng mensahe kay Aida. Kay Lorna at Fe naman.
Hindi, iba naman yun.
Iba yun.
Iba
Si
Iba yun eh.
yon, kanta yon.
Kuya po, nasan yung...
Iba yun.
Ikaw, ano naman ang mensahe mo sa nanay mo at ikaw laging kasama rito? Yung hindi mo nasasabi na ngayon, baka meron kang gustong ipaalala sa kanya.
Ang mensahe ko lang po sa nanay ko, eh, mag-ingat po siya araw-araw sa pangangalakal niya. Kahit na ganito yung buhay namin, eh, nakakaraos din kami kahit papaano. At mahal na mahal ko yung nanay ko.
Yun ang importante.
May tanong lang ako kay Johnny.
Alam mo, kahit hindi nasusukat naman kung... Johnny, may tanong si Bossing sa'yo.
May tanong lang. Oo. May alam ka bang Tom Jones?
Bossing!
Mamaya pa yun!
Mamaya pa yun sa The Clone!
Sinimulan ni Tito Sen eh.
Johnny, kumakanta ka ba?
Na-L S S ako eh.
Sorry, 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 sorry. Mamaya pa yun.
Mamaya, mamaya, mamaya. Teka, teka, teka. Eh, regalo muna. Regalo para kay nanay.
Ayan, nanay, eto na po. Sabi na nga natin, hindi man nagsama-sama ang buong pamilya, pero eto na po yung regalo at sigurado makakarating at madadalaw niyo yung anak niyo may sakit. Unang-unang regalo niyo po, galing ito sa Hanabishi.
Hanabishi! Meron po kayong gas stove with pamasahe.
Yes, meron kayong stand fan with mag-helicopter na.
At refrigerator with bonding.
Yeah. Hanabishi, kapatner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na yan ni Bossing!
Bossing!
Dagdagan pa natin another five thousand pesos. Galing naman ito sa T N T.
Ang dating TikTok Saya ninety-nine, Saya all ninety-nine na. Enjoy only TikTok, only F B, only Messenger, only M L at my only calls and text. Plus six gig pa. All for seven days. Load na mga Dabarkads.
five thousand pa rin po ang regalo namin sa inyo. Mula naman ito sa Birch three forty-five.
Ito ay may tripleng lakas para sa kalusugan. Brain lakas, bone lakas, at immunity lakas. Sa Birch three forty-five with Lakas Depensa Plus, mabibilib kayo.
Eto pa nanay, five thousand pa rin po. Galing naman ito sa Flanax.
Planax! Sobrang sakit. Panatag sa Planax.
Panatag sa Flanax.
Ang Flanax ay available sa mga drugstores and pharmacies nationwide. Available na rin sa drugstore ni Maricha Vallecer Ratific-, Rat-, uh, Ratificar ng Zamboanga del Norte. Shout out dyan sa mga Dabarkads sa Zamboanga del Norte.
Shout out! Congratulations, nanay.
Po, yung galing sa Planax.
Ano po ang plano ninyo?
Plano ko po, eh, magtabi-tabi po ng pera para po sa mga apo kong nag-aaral. Kasi ako na lang po inaasahan ng mga dalawa kong apo. Sabi nga ng mga iba, buti na lang malakas ang katawan mo para hindi ka nagkakasakit. Sabi ko siguro dahil nga siguro dahil may pinag-aaral akong dalawang bata.
At saka lagi nakagabay sa inyo ang Diyos. Kaya kayo pinapalakas.
Opo.
Kaya ka bless.
Huwag kayo mag-alala, anumang itong dumarating sa buhay nyo, siguradong mayroong kasunod na gantimpala.
Opo.
Ayan na po yun.
Eto na. Eto na yung kasunod.
Opo.
At hindi lang yan, ha? Naku, ayoko na magsalita.
Ay, may dadating pa.
Eto na yung kasunod, Mayor.
Pakiramdam din namin.
Oh, bukod doon sa mga regalo niya, may fifteen thousand na siya.
Ay.
Uh, para sa pag-aaral ng mga apo at para sa kanilang mag-asawa na rin.
Yes, bossing.
Yung fifteen thousand, gawin na natin sixty-five thousand pesos.
Oh, five thousand, thirty,
five thousand na. thirty, four,
thirty thousand, forty thousand, fifty thousand, sixty-five thousand pesos.
forty thousand, sixty-five thousand, sixty-five thousand.
Ito na.
Congratulations.
Opo, maraming maraming pong salamat po. Salamat po. Maraming maraming pong salamat sa Eat Bulaga, sa T V Media Centers. Ay, eto po.
Po? Anong media center?
Sa,
Huwag niyo pong basahin ito nakalagay sa T V.
Saan niya nakuha yun?
Yung ano, nakita sa monitor, T V Media Center.
Maraming salamat daw.
maraming marami pong salamat po <laughs> sa Eat
T V. Salamat din. Uh,
Congrats, Nanay Merlinda, at Happy New
Bulaga. Maraming
ingat po kayo, ingat po
Year!
maraming salamat.
kayo. God bless you.
At sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay Santo Rosario, Kanluran, Pateros, thank you din sa inyo.
Ingat.
Happy New Year!
At sa mga barangay officials and coordinators na nag-asikaso sa atin dyan, lalo na kina Captain Cap Arthur Atoy Cortez and Secretary Mark Francesco
Ayun, oh.
Na nagpadala ng
Samaniego.
Ayun sila, oh.
balot.
Ayan, oh.
Salamat.
Ay, salamat po sa balot.
Wala, wala pa.
Mga itlog na maalat.
Muli pa tumatlo.
Wala pa, bossing.
Salamat po. Salamat po.
Salamat po.
Thank you. Salamat.
Thank you, thank you.
Itutuloy natin ang pamimigay ng swerte.